Sir,
Oh, ano yan?
nakita namin si Willie at ang asawa niya. Patay na. Nasa bangka. Pinaanod sa ilog.
Where's Carino?
Lumakad sila, sir.
Kapatid, nauuhaw kami sa mahabang paglalakbay. Nagugutom kami.
Panauhin namin kayo. Bibigyan kayo ng pagkain. Isang pakiusap lang, huwag kayo magtatagal dito. Dahil may mga dumadaan na sundalo. Tahimik ang lugar na ito at ayaw naming madamay sa anumang mga kaguluhan ninyo. Sundalo! Sundalo! Mga sundalo! Sundalo!
Ay, mga sibilyan! Wag! Huwag po! Huwag po! Maawa kayo! Wag! Huwag po! Maawa kayo! Huwag po!
Kung hindi mo ginawa yun, hindi sana mangyayari to! Alam mo ba sagutin mo ang buhay na kasama mo?
Sir, kung kayo nakakita kung paano pinatay si Willie tsaka yung asawa niya, baka ganyan din ang ginawa niyo, sir.
Sundalo ka! Hindi ka dapat nagpapadala sa damdamin mo! Ilan sibilyan na patay niyo?
Sir, namatay sila sa gitna ng labanan, sir.
Namatay sila. Kaya sundalo patay sa kanila, sagutin mo pa rin yun!
Sir, hindi sundalo, hindi nakapatay sa kanila. Ang nakapatay sa kanila, yung na yan!
Carino, anong klase katwiran yan? Alam ba pwede kita i-court martial because of that?
Eh di court martial nyo! Puro naman yan alam nyo, court martial eh! Kayo kasi mga opisyal, ha? Bago ka lang dito! Bago salta ka lang! Kami, pag namamatayan kami, matagal na namin kasama yan sa hirap at ginhawa! Masakit sa amin yun! Kayo kasi puro bite sa mukhang alam nyo!
Sundalo din ako! Kung ano suot mo uniforme, yun din suot ko! Kung ano ang sakit na nararamdaman mo pag nawawalan ka ng kasamahan, yun din ang sakit na nararamdaman ko dahil sundalo din ako!
Yes, sir! Iba rito sa Mindanao! Dito sa Mindanao, kailangan bakal ang puso mo! Bakal ang dibdib mo! Kailangan buo loob mo!
Ah, ganun ba? Kaya ka nagdesisyon para ipakita sa akin na ikaw matapang dito, ha? Sige, ngayon, ipapakita ko sa'yo na hindi lang ikaw matapang dito. Kung anong tapang mo, hindi ang tapang ko! Sige, magubad ka!
Baka, baka ma-stockade ako dyan, sir.
Sige!
Baka ma-stockade ako.
Hindi off the record to! Sige!
Ba, sige sir, walang problema dyan. Kaya lang, baka magbago pa naman ang pag-iisip mo. Bibigyan pa kita ng isa pang pagkakataon. Huh, di ba, bade? Uy! Malaso!
Sir, may message tayo.
Kari,
Sir, magpapatrol tayo?
tawagin mo yung mga bata.
Men! Fall in! Double time! Ready lahat yan, sir.
May ceasefire sa buong Mindanao. Kailangan tayo mag-conduct ng peace talk sa mga...
Hindi yata tama yon.
Walang mangyayari dyan.
Mahirap yan, sir. Hindi natin dapat pagkatiwalaan yung mga Muslim na yan. Mga traidor yan eh.
Ah, ayun.
Tsaka isa pa, siguradong babakbakan tayo ng walang kalaban-laban.
Bakbakan na.
Wala tayong magagawa. Galing sa itaas yan. Sundalo lang tayo. Hindi gagawin ng mga kapatid nating Muslim yan. Ang mga Muslim ay mga mandirigma. At ang isang magiting na mandirigma ay may isang salita. Lalong-lalo na mga Muslim.
Magandang araw po.
Salam alaikum.
Tenyente ko po.
Tinyente.
Magandang hapon, no?
Sana'y ito na ang daan tungo sa kapayapaan.
At wakas ng digmaan dito sa Mindanao.
Papalapit na si Commander Malik.
Remove magazine, open bolt.
Sir?
Move!
Men, release magazine! Open ball!
Tayo na, Tinyente. Ayun na si Malik.
Ano mga buddy? Kamusta na kayo?
Mabuti naman.
Magandang araw sa iyo, Tenyente.
Ganun din sa'yo, Commander. Mabuti naman at nakarating kayo sa lugar na ito na maluwalhati. Commander, nais ko ipaalam sa'yo na makabubuti siguro magkaisa tayo tungo sa kapayapaan. Ayaw din namin na labanang ito. Labag din sa kalooban namin na makitang kapwa Pilipino nagpapatayan.
Katulad ninyo, naghahangad din kami ng kapayapaan. Pero kayo at ang mga Kristiyano ang dahilan ng kaguluhan dito sa Mindanao. Ang Mindanao ay para sa mga Muslim, Muslim, at kayo, alam niyong lahat na marami ng dayuhan ang nagtangka na sakupin ang bayang ito. Pero hindi sila nagtagumpay. Ngayon, nakalulungkot na isipin, kapwa Pilipino pa nagiging kalaban namin mga Muslim. Bakit? Dahil kinakamkam ninyong mga Kristiyano ang lupaing ito. At yan ang aming pinaglalaban. Ang maibalik ang bawat lupang kinamkam ng mga Kristiyano sa mga Muslim. Kayo, ikaw, Tinyente, ano ang inyong pinaglalaban? Wala kayong dahilan para tugisin kami para mga hayop sa aming mga sariling lupa. Wala kayong dahilan para patayin kami.
Samantalang kami, ano? Nasa amin ang lahat ng dahilan para pagpapatayin kayo.
Mga sundalo kami. At meron kami mga utos na sinusunod. May plano ang gobyerno para sa ikauunlad ng Mindanao. Para sa kaunlaran ng bawat Pilipino.
Oo, may plano ang gobyerno, pero hindi para sa lahat. Hindi para sa aming mga Muslim, kundi para sa iilan lamang mayayamang politikong gusto maghari dito sa buong Mindanao. Mga politikong sakim. Tingnan mo, Tinyente, kung sino nagmamay-ari ng malalaking lupain dito. Malalaking rancho dito. Mga umaabuso ng punong kahoy. Hindi ba kayo mga Kristiyano? At ang kapatagan, pinamumugaran ng mga Kristiyano. At kami mga Muslim, nasa kabundukan. Ultimong kaning isusubo na lang namin ay inaagaw pa ng gutom at hayok ng mga Kristiyanong politiko. Buddy, hindi ito personal na labanan ng mga Kristiyano at mga Muslim. Ito'y labanan ng mga prinsipyo. At kayong mga sundalo, hanggat nagpapagamit kayo sa nakatataas sa inyo, sa mga taong may katungkulan sa politika, marami pang walang malay at walang kinalaman ang malalagas. Tinyente, kaya kami bumaba at nakilahok sa usapang pangkapayapang ito ay upang maparating namin sa gobyerno kung anong dahilan kung bakit kami nakikipagdigmaan sa inyo.
Makakaasa ka, Commander.
Magandang araw sa iyo, Tinyente. Buddy, tandaan mo, manos na tayo. Sinagip mo ang buhay ng pamangkin ko, tinabla ko ang buhay mo. Pero sa susunod, kung magkakaroon man uli ng digmaan at magkrus ang ating landas, magkalaban pa rin tayo.
Ali, pagkakataon na natin ngayon na makaganti.
Ali, meron tayong kasunduan.
Wala akong pakialam sa kasunduan. Kailangan umagos ang dugo ng mga Kristiyano niya sa tubig.
Katumbas ng dugo ni Rajani!
Headquarters, headquarters, do you copy? We need reinforcement. Napapalaban kami. Grid coordinate, three one four.
Sir, this is a violation of the ceasefire agreement. I would like to ask permission to conduct a combat patrol along our perimeter defense. Para hindi na maulit ang ganito pangyayari.
All right, Lieutenant. I'll give you full authority. But always remember that you're only on the defensive position.
Totoo ba sinasabi mo?
Ayan si Oman. Ayan si Bani. Sila makapagpatunay, Commander. Kung ano nangyari.
Binati pa nga namin sila, Commander.
Masasaya pa nga kaming naglalakad eh. Bigla kaming pinaputukan.
Sumira sila sa usapan. Didiligin natin ang dugo.
Ang lupang Mindanao.
Radyo. Apache Hunter. Apache Hunter. Apache Hunter. Apache Hunter.
Go ahead, Hunter!
We're under attack. Mistah, Mistah, kailangan namin ng tulong. Grid coordinate two seven two, over.
Hold on, Mistah. Proceeding na kami dyan. Men, let's go! Hold your fire!
Mistah!